Hello, good morning. Ako pala si Erika Embang. Hinanap ko po dyan si Pastor Quiboloy. Uh, nananawagan po ko kung sino nakakita kay Pastor Quiboloy kasi kailangan ko po pumunta sa kanya kasi nananawagan po ako kasi ba, mayroon ako dapat i-pre-over dito sa kay Pastor Quiboloy. Yung dalawa lang basher ko ng mga pangit. Shout out dyan sa dalawang basher ko na pangit. Hanga kayong makasalanan. Ipa-pre-over ko kay, kay, kayo kay Pastor Quiboloy. Kasi para bumait-bait kayo, pangit ang mga ugali nyo, ha? Kayo na nga may mga masamang ugali, kayo na yung demonyo, kayo na yung uh, user, kayo na yung mga manggagamit, at saka kayo pa yung mga tawag nito, yung mga hudas. Ngayon kayo pa may karapatan mag-post po sa inyong mga wall. Nga papabiktim-victim kayo na may karma din, makarma. Dapat kung kayo ang masama, huwag kayo mag-post, nakakahiya yan. Diyos ko, shout out sa inyo, ha? Kayo na nga yung masama, kayo na mga manluloko, kayo pa may gana mag-post na may karma din. Paano makarma kasi kayo ng loko? Shout out sa dalawang nilalang na ito, ha, na first cousin ni Stanas lumubagsak dito sa lupa, ha. Kayo nga mga basher kayo, ha, mga abnormal kayo, ha. Ipa-pre-over ko kay Pastor Quiboloy para bumait-bait yung mga yawa mo. Shout out yan, ha, nagme-make up ako guys kasi may duty ako ngayon. Dati akong ano, ako pala si Erika Embang, Barbie ang muka, seven inches ang baba. Uh, maputi talaga ang mukha namin kasi may lahi kaming ano, half, half bulldog, half shih tzu, ang tawag sa amin bullshit. Shout out sa dalawang basher ko na mga ambisyoso kayo nga mga pangit-pangit kayo. Hindi naman kayo mayaman. Diyos ko, mabaho ng mga hininga nyo, ha. Tapos ang mga paa nyo, apat. Shout out. Shout out yan, ha. Huwag kayong pangbasbasang mga bastos kayo, ha. Ang isa doon, nag-comment ka pa doon. Sinabi mo doon, lol. Huwag mo ako ganyan-ganyanin. Animal ka, alam ko yung lol dong. Kahit Englishin mo pa ako dong. Alam ko yung lol. Lol lang, lollipop overload yan, gago. Tapos yung hindi ka pa nakuntinto, nag-comment ka pa. W T F. Huwag ka ganyan-ganyan. Dong, mangbas ka, ayusin mo. Yung W T F, alam ko rin yan. Kahit ganito lang ako. Kahit taga-provincial ako, alam ko yung W T F na yan eh. Tawag niyan, wala tayong food. Kung kayo wala kayong food kasi mahirap kayo, umiinom na kayo tubig irigasyon, nang babas pa kayo. Wala kayong mga kaldero. Diyos ko, nagsaing na kayo sa mga lata ng milkmaid, mangbas pa kayo. Shoutout yan ha. Ambisyoso kayong dalawa. Shoutout yan, may make up ako kasi guys. Dati ako makeup artist. Dati akong nag-duty. Makeup artist ako sa Saint Peter. Hello, good morning. Shout out yan, tigilan nyo na ako ha. Kasi kayo lang nanluko, kayo lang ng, ng gamit. Tapos kayo pa yung may karapatan. Ganyan na ngayon sa Pilipinas. Parang ayaw ko na dito magstay sa earth. Oy, kaya nagsisikap ako para makaipon dahil. Kasi bibili ako sa sariling mundo ko eh. Ayaw ko na dito. Masyadong si toxic na itong mga tao eh, mga ingitira. Lalo na mga basher ko, papangit naman. Siguro yung mga bash kayo, may mga Saint Peter kayo, may mga ano kayo, may mga life plan. Wala pa nga kayo mga Saint Peter. Uuwi naman ito. Yung isa sabi niya, sabi niya, hiwi ang bunganga mo, adik. Ganyan kayo, mga ano kayo, mga judgmental. Maghiwi lang bunganga dahil sa kaka-deep throat sa mga ano. Siyempre, mahiwi ang bunganga mo, six hundred na construction worker kinalaban ko. Dinurimi ko. Dorimi pa. Dinurimi ko lahat, day. Panalo ang lola niyo. Shout out yan, hawag niyo ako yan subok-subukan.
Kahit ganito, bunganga, kuya, pag ako naka-deep throat sa'yo, pati itlog mo magiging balot, yawa ka. Shout out sa mga basher ko kay English English. Oy, kasi alam ko naman, hindi naman kayo graduate sa United States of, Cala United States of Calamity. Ako, kahit ganito ako, yan may pinag-aralan ko yun ay. Hindi, hindi nga kayo marunong mag-spell ng amoxicillin, mga ambisyoso kayo, magbasbas pa kayo.
Oo.
Mangbas nga ang bahay nila, walang doorknob. Shout out yan sa basher ko ha, walang doorknob ang bahay nyo, nangungutang kayo at nanghiram ng toothpaste sa kapitbahay. Wala kayong mga Saint Peter. English, English pang animal, don't English me. If you English me, I will finish my study. Bastos ka. Lol, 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 lol ka pa dyan. Alam ko yung lol mo. Lollipop, overload lang yan. Saka okay, English, English, kung hindi naman kayo bagay. O yung itsura nyo mukhang ano, first cousin ni Satanas. Bagay sa inyo, magbakasyon kayo sa impyerno, bigyan ko yung Gcash, tag two five. Mm, mag-enjoy kayo doon, magtinda kayo ng ice water doon, mainit doon. Mga yawa-yawa na ito ng mga basher. Tandaan nyo yan ha! Dapat mangbas kayo, mga maganda kayo, ba? Gwapo. Itsura mo daw si Coco. Coco Lambert, ang isura ng basher na isa daw si ano.
Opo, sambil.
Okay na sana kung maganda ka, kamukha mo si Mama Miri, mangbas ka. Kamukha mo si Suraida, maganda pa si Suraida sa'yo. Tapos mangbas kayo, dapat makinis sa mga kilikili nyo, maputi, mga ganyan-ganyan ba. Mga itsura nyo parang naliligo sa tubig irigasyon, do. Hindi naman kayo mayaman. Dapat mayaman kayo, sis, mangbas kayo, may mga proper etiquette kayo, tsaka mga tawag nito, may mga, ano, Diyos ko, ako paanohin nyo, Diyos ko, nag-aral ako sa United States of Calamity, major in vulcanizing. Ganyan lang yan, ho? Diyos ko, Lord. Tawag dito, Dirty Kitchen, ano, cosmetics. Liaway tawag niyan, liaway, pag binasa-basa, liaway, pag, pag uh, social, liaway, pag mahirap ang bahay mo, walang doon, tawag niyan, laway. Huwag na sa social, di naman kayo masyado maganda. Uy, alis, alis, alis ako, punta ko sa ano. May show ako sa barangay, Diyos ko, hindi naman uso dito pag ganda-ganda sa amin. Dahil, ang uso dito, ano, kapal-kapal ng mukha, lalo na nagbubuis. Shout out dyan ha, huwag kayo magbas kung hindi kayo complete vaccine ha. Lalo na mga itsura nyo, parang mga ano, engkanto na naligaw dito sa lupa. Yawa na ito ng bas ng isa. Shout out sa isa ha. Na, na parang never ka pa nakatikim ng mga masasarap na pagkain. Makatikim ka lang ng mga masasarap kung may mga burol-burol. Makainom ka lang ng kape na three in one sa mga libing-libing. Tapos ganyan-ganyan ka, mangbas ka pa. Dapat mag-survive kayo kasi ako nag-survive din ako dito. Nag-vlog-vlog kayo, hindi kayo sumikat. Tapos hindi ko kayo tinulungan dahil manluloko kayo. Ngayon, nag-revenge uh, kayo. Tapos isiraan niyo ako sa tao, sabihin niyo hiwi ang mukha nga ko. Adik, hindi pwedeng, hindi lahat ng hiwi adik na mild stroke ako dun. So sobrang dami ng customer ko na mild stroke ako. Alam mo ba, six hundred na construction worker, mga hita, may mga simento, may mga buhangin, yung pedicab driver, Diyos ko, hita, salted egg, yung motor driver, hita mo ito oil. Nilabanan ko yan, guy. Eh, wag niyo akong ano-anuhin. How much your age? How much your age before you you bash me? Batang-bata mo pa lang uh, babas ka na. How much your age? My age is uh, forty-six year old. Okay, don't bash me. If you bash me, I will, I will occupy the motor. Hampas lupa na ito.
Silingon makaudong, oy, sige. Kung ako yan dito, yan nagaganito, ako nagsusurvive, ako para mabuhay. Survive din kayo dyan, hindi naman ito masama. Basta importante, intellectual property tawag nito. Huwag niyo gagayahin ito kung hindi kayo profesional, ha? Mga snatcher lang kayo. Ganyan sa mga Miss Universe na nanalo doon yung maitim pa sa purgatorio ang kanyang blush on. Sa Miss Universe ba, Noy? Nanalo yung babaeng parang may ano dito, forever blush on tawag niyan. Tawag niyan contour. Ayan, pag na-maintain mo yung contour lang yan, ganyan, ganyan. Pag na-over, conjure, conjure ang tawag niyan, sis. Ganyan, ganyan. Kaya arte-arte, oy, di na kayo maganda. Alis ako iya. Wala ako yung time sa mga basher ko, yung mga hampas lupa kayo. Binabas nyo ako ang, ang gamit ko dito, wifi, sa'yo, si Pisonit lang. Tapos cellphone nyo, utang pa sa home credit, may mga balance na nine hundred ninety-nine. Settle your account before you bash me, duh. Don't English me. If you English me, I will finish my study. At saka, if you need a good answer, talk to my lawyer, ay. Kahit ganito lang ako, I know how to deliver the words of the English words to the to other country like a uh, foreigner. So I want to talk to in the good ways of the foreigner. I, I have a knowledge to speak because I my my my, my mouth is uh, oversized. So I need to speak in uh, English words to deliver in other country. My word of my words of English is very hard packed, you know, to deliver in other person. That is right. I don't judge me. If you judge me, I will study first. Bastos ng mga basher. Shout out yan sa basher ko ha. Lalaki kayo, chismoso kayo ah. Kayo pa may karapatan. Hoy, mag-pre-over kayo kay Pastor Quiboloy. Para mailigtas yung kaluluwa niyo. Panggato kayo sa kanal ng impyerno ah. Pangbasbas kayo nga wala kayo mga Saint Peter. Ang binabas nyo dito, plan holder. Gaga kami siguro dahil ungay. Huwag kayo gaganyan-ganyan ha. Lalo na hindi kayo maganda. Mga balat nyo parang hindi nakatikim ng Nivea lotion. Mga organic ang ginagamit ko sis kasi bawal nga sabi ng O B G Y N ko na huwag kang gumamit ng mga chemicals, allergic ka na mild stroke na ka naghiwi ng bunganga mo. Pero pag sinubukan nyo itong bunganga ko dahil parang blender to dahil ang hita ko parang washing machine. Pag labas nyo dito, malinis na kayo. Ayaw ko na masyadong malinis. Line. Huwag nyo gagayahin ito ha mga bata ha, lalo hindi kayo professional. Humingi lang kayo ng gusto fifty sa mga mama nyo, mag-asta-asta kayo. Akala nyo kayo yung ano. Ganyan yan, nan. Kung maganda ka, maganda. O ganyan. Yan. Tawag ito, Maybelline Products. No? Ako yung C E O nito. Intellectual property man eh. Sino ba ka nakadiscover yung ng dirty kitchen? May dirty kitchen kayo, tapos hugas kayo, hugas. Huwag niyo hugasan, may benepisyo ng patay ang germs dito, sis. ten thousand degrees na apoy, ginoo ko. Yan, tingnan mo, ganda ko, walang halong chemicals. By the way, ako pala si Erika Embang, dati kinakatakutan, ngunit ngayon pinipilahan ng kolektor. Adis kuya.
Ayan, sa mga basher dyan ha. Study hard kayo kasi hindi, hindi kayo matalino. Hindi kayo marunong mag-spell ng bouquet. Hindi alam mag- mag-spell ng astrology. Ang alam nyo, medical, may pinami. Alam nyo, mga amoxicillin? High dosage yan. Baka ma-high dosage kayo mga yawa-yawa. Shout out yan ha sa mga basher nga ang itsura nyo mukhang ano, kambal ni sa ano, best friend ni Satanas. Papangit nito. Kung binabash ko dito, bold star. Yes, ayan. Sa mga babaho, inga, ito lang katapat nyo. Mag-survive kayo kung ano ginagawa nyo. Ba, buhay nyo yan, hindi naman kayo inaano dyan. Mahilig kayo makialam sa buhay ng kapwa nyo. Ako, apat ng bahay ko dito sa pangbabash nyo. Kayo wala pang bahay. Mga bahay nyo, mga ano, made in China. Puro karton. Do. Hindi tulad sa akin eh.
Balik ka tama. Hindi na ko ah. Hindi na ako eh.
Shout out yun ha, lalo na sa mga kaibigan ko, sa mga madam-madam ko, yan. Laban lang kayo, sis. If you have a problem, you need to do is a solution, wag yung emotion kasi hindi ka masyado maganda. Lalo pag hindi ka maganda, wala arte, ha? Kasi yung mga mayaman at yung mga magaganda na mo problema, nagsusurvive. Ikaw pa na pangit, hindi ka mag-survive. Duh! Lalo na wala naman yung customer, wala naman pumapatol sa'yo kasi ang hita mo expired na, charot. Lalo na sa mga ano dyan, ha? Bakla na mga kaibigan ko. Huwag niyo ako i-bash kasi pare-pareho lang tayo. Iba-iba lang tayo ng posisyon, iba-iba tayong solution, pero pagdating sa posisyon, talo kayo sa akin. Kung kayo trans, ako trans din. Transformer. Yung may pagka-transloading. Kung pagdating naman sa mga ganyan-ganyan, hindi nyo kayo masisisi, sis. Ang dila ko parang blader. Tapos six hundred na lalaki sinabay-sabay ko. Dinuri, din, dinuri, mi, dori, mi. So ayan po guys, beauty tips na may kasamang shout out sa mga tao ngayon na sila yung masama, kayo pa yung nagpupost na may karma din. Parang pabiktim kayo, kayo na ngayong manluloko, kayo na ngayong loser. Mukha nyo ano, ah, ano, plastic, pati mukha nyo plastic, nyo, yawa mo, made in China, mga nahong ninyo, yawa mo, pis niya, natay mo ha. So ayan, bahala kayo dyan, mag-survive din kayo, kaya ako yung mag-survive, ako yung by all means. Para makaipon ako yun ng pira, para makaalis na kami dito, bibili kami ng sariling mundo. Ayaw namin dito sa earth. So, mga tok. Hmm, ano na? Ibabas nyo pa? Huwag kayong babas-bas, bas-bas dito ha. Una bes, walang bus dito, nagmumotor, bundok dito, may bundok ba? Bundok, walang motor. Ayan, wala dito, ano, walang bus dito, ayan, kahoy na yan dyan. Ah, at saka, huwag kayong English-English dito sa akin na if you English me, I will, I will, I will survive. Ha, because my own words of English is very authenticated from uh, P C S O at saka uh, my English words is British accent. If I deliver the words of English to uh, other people, my words of English is very hard packed. Yes, you get my point? At saka, pwede ko kayo kasuhan, ay yung mga basher kayo, pinakas, nagko-comment kayo ng LOL doon. Alam niyo ba yung LOL? Lollipop Overload at saka W T F, wala tayong pod. Hoy, may pod kami dito, die! At saka pwede ko kayo kasuhan, reklamo sa D P W H sa ginagawa nyo. At saka sa D E N R. Kasuhan ko kayo ng piggery case at saka public meetings. Mga bastos kayo ah. Pangbasbas kayo ah. Kapangit nyo, hindi naman kayo fresh ah.